Hello guys. <clears throat> Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan. Mega love shout out sa lahat ng teams, sa lahat ng founders dito, sa aking mga friends, sa aking mga kaibigan, mga supporters, mga subscribers, ka-teammates, ano pa ba? Ka-vlogger. Ayan, shout out kay lahat ng founder, basta founder Jane Lastimoso, founder Marie Baliano, founder Junes TV, founder ano pa ba? Sa Sir Rod at Ma'am Ami Usi, shout out sa basta sa lahat, founder, yun pa ba? Of course, sa team supporters, sa Team Kapuso, Team MBV, and then JGE, sa Team Majosa, and mga Bishes, sa Team Jones TV, sino pa ba? Baka makalimutan ako ha. Sa Team Maingay yan, Founder Dali, PH, yan, shout out sa inyo lahat dyan. Itong chocolate na to, yan, hindi, natuwa lang ako kasi para, kaya bilinag ko, kasi natuwa lang ako dito sa isang box, oh. Isang box yan, guys, oh. Isang box, oh, cream bar. In order ng manugang ko to para sa aking apo, ayan, oh. Tsaka sa kanyang mga pamangkin. Ay, nako, siguro ito, hindi abot ito ng isang linggo. Ganyan sila. Wala na, nak. Nasa court na. Nasa labas na. Ayan, yung apo ko tinatawag na friend niya. Ayan. Di abot ito ng isang linggo kasi maya-maya kumakain sila. Ayan. Natuwa lang ko sa ganda ng kulay, oh. Pero ako niyan, mamaya titikim ako. May parang ice cream to, oh. Ito, ice cream. Ito, oh. Yan, ice cream. Yan. Cream bar, matcha.
Oras ngayon guys is 4 o'clock na sa hapon. Siyempre, hapon, 4 o'clock. <laughs> Ah, nako. Kanina, kasi busy ako kanina. Tapos ngayon, wala na mga janakis ko dito. Nasa court na, nag-iikot na sila, nagmimerienda. Bibili sila ng snack nila. So, nandun sila lahat sa labas, sa may court, sa may ano, bilihan ng isaw-isaw, mga ganon, mga barbecue. Yan, hilig nila sa hapon kasi nagpapahangin sila. Inililibot ng anak ko, yung aking apo na isang maliit. Yan, tapos sa apo ko naman nasa kabilang bahay. Ayan, inikot din nila, naka-stroller sila doon. Nag-ikot. Nalilibang sa mga, pag nasa labas sila ng bahay, masaya yan. Basta sa lakaran, masaya sila. Kaya ako ngayon, pagkatapos ko nito mag-vlog, mag-video nito, ano na, maliligo na ako, tapos gagawa ng gawaing bahay, ang nanay duty naman, mamaya magluluto na ako. Ay, para ready na sa 6 o'clock na premiere. Okay? Minsan di ako nakakasabay ng 6 o'clock kasi busy. Habang nagpe-premiere, nagluluto, minsan nagliligo. Ayan, kasi ganitong oras na ako nakakapahinga sa apo ko. So, back to, ano naman, back to yaya. <laughs> Yan. Taga-alaga ng apo, Diyos ko day. Ang buhay ng lola, no? Di maiwasan. Ay. Yan. So, ayan na. Yan na, yan na. Hanggang mamaya yan. Ayan na, wala naman ako sa stand ko. Hindi ko na naman nakuha, nagamit. Ito na nga, hawakan ko na nga lang. Yan. At least, saka isang vlog na ako dito. Yung aking mga videos na ano, sa probinsya. Sunod-sunod yan, ano ko, i-upload ko.
Happy birthday, Babes Tour. Pero ito, ma-upload ko ito yata late na, wala nang birthday. Wala na yung tapos sa birthday mo. <laughs> Kasi sa dami ng videos ko sa gallery ko, kumbaga, di pa matatapos tong buwan na to, hindi pa ubos ang i-upload ko. <clears throat> Edit ko, mag-edit ako gabi-gabi. <laughs> Ayan, para lang matapos ang aking mga videos sa aking gallery. Puno na talaga. Okay, guys. Ayan, oh. Ano kaya? 7:15 na. Para mailagay ko sa lamesa yung aking cellphone. Ayan. Ayan, yan. Today is Wednesday. Ako hindi ako masyadong mahilig sa chocolate. Kung meron lang. Pero kung wala naman, hindi na ako naghahanap para bumili pa ako. Sila talagang nabili. Yung iba talaga, nag-stock kami sa ref ng hindi naman masyadong ano, yung basta meron lang isa o dalawang klase, ganon. Pero yung iba talaga, di ba, yung mga, ano, mga meron, ayan, nag-stock talaga sila ng chocolate sa ref.
9:04 na. Habang naka, ano dyan, may gagawin na ako. So, alam niyo na, alam niyo, ang lola, ang nanay, ang mamita, diba? Itong anak ko, ay, apo ko, lahat ng ano niya sa school. Minsan sira, nasisira. Akong taga repair ng mga gamit niya. Sira, minsan sira ang ano, ang necktie, sira ang lalagyan ng yung kanyang ID lace, yung kanyang mask pala, lace ng mask niya, yung kanyang fan. Ano ko. Shout out pala kay Sir Ruel Lipat. Yan, Sir Ruel, thank you so much sa pag assist, pagtulong sa pamilya ni Irene at saka kay Jerry. Salamat, Sir Dong. At naging daan ka sa kanilang ano, paglapit, paghingi ng tulong kay Sir Ruel. Yan. Shout out sa inyo lahat sa Team Ruel Lipat, sa kay Ma'am Percy Official Channel, kay Sis April Love Official, kay Ma'am G. Franco. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. Di ko na ito lalagyan ng background music para marinig ako kasi minsan di niyo man naintindihan ang aking salita kasi minsan nabulol ako. <laughs> Okay guys, tama naman yung bulol ako talaga. Sige nga, mag-shoutout nga ako kung sa Team Kapuso, ay sa ano muna, sa Team MBV and GGE, konti lang kasi kami, si founder Marie Baliano, si co-founder Jobin Senior, Junior, ayan, Admin namin doon. Ako, na, sino ba ang admin namin? Nakalimutan ko na. Basta sa Team MBB, si Sister Rina, si Baby Sister Rina, nasa Team MBB din yan. Sa kay si Terang Farm, kay Badet Mix Vlog, sino pa ba? Yun, iba nakalimutan ko na. Marami kami, pero iba nawawala. Si ano pa nga, sino ko ka? Diba? Makakalimutin ako talaga. So sa team Maingay, si Father Dali PH, saka sa ibang si Sis Pariola TV, basta sa Team Hasmi, lahat-lahat na. Okay guys, sa Team Kapuso, from Jane, Father Jane Dasimoso, kay President Freddy Channel, yan, kay Admin Tour, kay Secretary Mali, sa mga si Kambal, sa lahat, basta lahat-lahat na. Si, ano, si Ma'am Osi, Ma'am Ami Usi, tsaka si Rod Channel, Jones TV, yan, Angels, sino pa? Baka, basta lahat-lahat na. Guys, salamat sa inyong support dyan sa aking channel. Salamat sa panonood, tsaka sa aking mga subscribers. Yan, salamat sa inyo lahat. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa akin, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs, okay? See you guys. Bye-bye na kasi 40 minutes na. Okay, bye. Thank you so much.